Ayan mga master, mayroon na naman tayo eighteen six fifty na naipon galing sa battery ng laptop. Ito po ay three series. Ayan, three series, uh, nine parallel. So bali eighteen A H po ito kasi mayroon po silang capacity na tig two A H sa madaling salita. So ayan, mayroon na naman tayo bagong laruan. Ayan, battery ng twelve volts. Ayan, na ilaw. Ito na naman yung aking kukuting-tingin. Ito ay mga recycle ko lang ito talaga sa battery ng laptop. So mapapakinabangan pa naman siya kasi na top balance ko na siya. Hindi naman bumabagsak yung kanyang mga voltahe. So yun lang mga ka-D I Y. Kaya kung mayroon kayong naitatabi na battery ng laptop, huwag ninyong itapon kasi mapapakinabangan pa yon. I-check nyo lang kung may voltage pa. Kung mayroon pa, i-charge nyo. Tapos i-stack nyo kahit mga isang linggo. Pagka hindi bumababa yung kanyang charge, ibig sabihin goods, goods pa yon. Yun lang mga ka-D I Y. Yun lang ang tips ko sa inyo. Kaya pag mayroon kayong battery na laptop, huwag nyo itapon. Gawin nyong twelve volts para sa mga ilaw na twelve volts din. Yun lang mga ka-D I Y. Maraming salamat. Pakishare po ng video at pakipollow. Hanggang sa muli mga ka-D I Y.